Habang tumatagal, lalong lumalalim ang hidwaan nga nitong si Gerald at nitong si Jenna. Lalong-lalo na nung mangyari na biglang nawala itong si Mindy. Mabuti na lamang ligtas ito. Subalit, sumama ang loob ng tuluyan nitong si Jenna sapagkat naiinis siya. Palagi na lamang pumapalpak itong si Gerald. Kaya naman nasabi niya na kung hindi siya mapapagkakatiwalaan sa lahat ng bagay, ibahin umano niya pagdating sa anak. Kung saan ba siya makakasandal at saan ba siya maaasahan. Dumating na nga sa punto na binalaan na nga ni Jenna itong si Gerald na kapag may mangyaring masama sa kanilang anak ay hinding-hindi niya ito mapapatawad dahil sa kanyang patuloy na pagiging pabaya. Hindi na niya maayos ang kanyang sarili. Tuluyan na ngang nag-iba ang mundo nga nitong si Gerald. Nagpatuloy siya sa kanyang ginagawa kung saan tila baga naliligaw na nga siya ng landas. Patuloy siyang umiinom ng alak na siyang naging dahilan kung bakit nakakalimot na siya na may malaki siyang responsibilidad dahil siya ay may pamilya. Naroon na rin na nagpadala na rin siya sa tukso. Hindi na matanggap nga ni Gerald ang nangyari sa kanilang relationship, kung saan maging ang ama nga nitong si Jenna ay galit na galit na rin sa kanya. Pumalpak na nga siya sa trabaho at nung humingi ng tawad ay hindi naman ginawa ang lahat, bagkus ay gumawa pa rin ng isang pagkakamali. Kaya naman galit na ngayon itong si Robert. Nais niya na umayos itong si Gerald, subalit instead nga na ayusin ito ay lalo lamang ito nagdadagdag ng nagdadagdag ng kasalanan. Unti-unti na ngang mapapansin ng mga kaibigan nitong si Gerald na tila nag-iiba na nga ang kanyang pag-uugali. Halos lahat ay pinag-aaway na niya at laging mainit ang ulo nito. Iritable at hindi mapakali. Kaya naman na dumulog na ngayon sa ina itong si Jenna. Sinabi nito na nahihirapan na siya pagdating sa kanyang asawa. Hindi na niya maintindihan ang kinikilos nito. Dito na nga nagsimulang mangamba ang kanyang ina dahil kilalang kilala niya ang kanyang anak na si Gerald sapagkat siya lang naman ang nagpalaki nito at wala nang ibang may mas nakakakilala ng higit pa sa ina. Alam niya ang kinikilos ng kanyang anak. Maaaring nag-iba ang ugali nito o maaari ding may ibang nagpapatibok sa kanyang puso. Hindi nga nagkamali si Aling Norma dahil tuluyan na ngang nahulog sa bitag itong si Gerald. Parehas ng pinagdadaanan itong si Betsy at itong si Gerald. Hindi rin niya maintindihan ang kanyang asawa dahil nga sa pag-entra nga nitong si Vivian. Dahil ating mapapansin, may pagtingin itong si Vivian pagdating kay Robert at naiinis siya tuwing lalabas ay nandoon itong si Vivian. Ang mga side na iyon ay nagkukos ng gulo sa mag-asawa na siyang mag-uudyok kung bakit ito mapipilitan mapalapit dito kay Gerald. Isang kamalian ang kanilang magagawa at unti-unti na ring manunuyo itong si Robert. Ayaw niya mapalayo sa kanyang asawa.
Subalit huli na ang lahat.